Narinig po ang isang merienda. Magpalamig muna po kayo at baka maalinsangan ng panahon.
Vanilla ice cream, 1 scoop. Avocado, para siyang mamon. At ilalagay po natin sa paligid. Condensed milk, coconut milk, evaporated milk. Evaporated milk, coconut milk. Kalahati lang ha, kasi baka masyadong tumamis. Kalahati is good enough. And then pagka kulo ng madalian, patay ka agad ang ating apoy. Hahaluan ko na po ng dahon ng pandan. I am now going to turn the heat off and we will cool this down.
Punuin po natin ng cookies pa yung paligid para magandang tignan. Tsaka po natin lagyan ng sarsa yung ating coconut sauce. Kayo na po ang bahala kung gaano karaming sauce ang gusto nyong ilagay. Matutunaw po yan, kaya lagyan po natin ng isang scoop ng vanilla ice cream. Tapos ito po ang Ferrero chocolate. Siyempre, sosyal. Lagyan po natin ng isa para magandang tignan. Tsaka po natin ihahain. Yan ang ating panghimagas.
Ron Bilaro po.